Buenos dias, damas y caballeros. Uh, today we are going to do something unique, something that uh, I have been doing before. Pero recently, naging busy tayo at uh, puro na lang tayo live. So today, I am going to, to do a pre-recorded uh, message while walking. Itong tinatawag ko noon na Walk the Talk, where I discuss uh, major issues of the day while doing my uh, brisk walking. Ah. So, pero before that, uh, tulad ng sinabi ko noon, the Vlogcaster channel started as a, as a plantito channel. So, ipakita ko muna sa inyo uh, my garden, ha? Or what's left of my <laughs> garden. Kasi yun nga, napabayaan na at uh, sira-sira na. Ha? Uh, yan, uh, kita ko sa inyo, yan, yan. This is my view. This is my view every day. Yan, uh, ayan, ayan ang kuha natin. Yan ang uh, uh, used to be summer house, pero ngayon ginagawa na namin main house. Kasi uh, after COVID, uh, lumipat na kami dito. And best weekend lang kami dito. After COVID, uh, uh, ginawa na namin ito main house at paminsan-minsan na lang doon yung uh, bahay namin sa Quezon City. So doon, doon sa taas yung V A T, uh, dati roof deck yan, pero kinonvert na yan into the V A T cave. Kalahati yan roof deck, uh, ngayon bat cave na yung, yung may mga halaman doon, mga roses supposedly, pero halos namamatay na, <laughs> napabayaan na rin. So yan na. At uh, sa dito sa ground floor o sa underground, uh, yung home theater namin at saka visitors sa uh, uh, visitors quarter kasi uh, parati gusto mag, mag uh, nagba nagigimik-gimik dito yung mga kaibigan ng mga anak ko. So fifty ang kasya <laughs> dyan. Sa si, uh, from uh, fifty hanggang seventy person dyan makakasya sa home theater at saka sa sa guest room na malaki rin, may apat na kama. And then yun, ito yung second floor, yung uh, kitchen at, uh, at dining and uh, sala. And then yun, third floor rooms namin, may uh, master bedroom and uh, room rin ng anak ko. And then fourth floor, yun na, yung room rin ng anak ko plus uh, the the uh, V A D Cave or Vlogcaster Armand Dean uh, Mini Studio. So yun, ito ang garden ko. Uh, medyo uh, well, minimaintain pa naman ng, ng gardener ko dito, pero uh, syempre it should uh, mas maganda ito noon, mas uh, mas maraming rosas, pero ngayon halos, oh, ngayon ko lang napansin, halos patay na. Halos uh, yun pala, yun kasi ang problema sa rosas, uh, kaila, uh, maalagain eh, kailangan uh, kwan talaga, uh, kailangan alagaan mo. May nabuhay pa naman mga rosas dyan, no, pero hindi na namumulaklak siguro, hindi na rin nalagay na mga na mga uh, ano pa to, na mga uh, fertilizer. Ito rin dati marami rin dito mga yellow bell, ngayon wala na rin. So wipe out na. Siguro baka tingnan natin, baka uh, one of these days baka pwede tayo umalis, uh, bumalik ulit uh, sa gardening kung may time. Pati mga orchids na buhay pa pero uh, barely surviving. So yan, uh, dito ang garden namin. Uh, pati yung mga grass nga, <laughs> wala na rin. <laughs> Pati mga grass, patay na rin. Patay na rin mga grass. Uh, yan na lang natira sa kwa namin, sa, sa garden. Meron rin kami dito sa background, uh, sa back garden na hindi na nga mabuksan-buksan yung pintuan. Ah! Ay, kwan na. Yan, yan ang garden namin. Uh, ayun ang mini forest namin. Diyan sa likod, uh, vacant lot namin. So, kung nakikita nyo, nasa tutok tayo ng bundok. Yan. Uh, at uh, uh, medyo, kwan pa naman, pwede pa naman buhayin itong garden na ito. Daliyo. Ah, yun lang, namatay na yung mga grass. Okay. Ah, so habang hinintay namin na natin yung yung anak ko na sasama sa amin sa walking, ah, siguro magsimula na tayo ng discussion natin about uh, the need para paigtingin talaga natin yung kampanya natin for uh, for uh, electoral reform, ha? Electoral reform dahil um, Uh, nakikita natin ngayon, unfortunately, okay, maganda yung maganda yung sound and uh, and uh, scandals, ha? Maganda panoorin yung mga quad committee hearing, maganda, uh, exciting, ha? Exciting, thrilling, ganon, di ba? Uh, intriguing, and then yung mga scandals, uh, lahat, ganon. Ma, parang uh, talo pa yung Korean novela, ha? Uh, kumbaga, good entertainment. Pero ang bottom line is, tatanungin pa rin na, natin sarili natin o tanungin natin yung mga politiko natin, ano bang pinag-aawayan nyo? Kasi sa totoo lang, sa ibang bansa, let's say sa Amerika, ha, sa Amerika, ang pinakamalaking issue ngayon, yung si Donald Trump, sinuspend niya yung U S aid. Ha? Sinustagal na talagang U S aid. At uh, sabi niya, hindi, uh, parang sayang lang yung pera natin dyan kasi dapat, uh, dapat uh, uh, big, unahin natin yung Amerika at unahin natin ibigay yung mga allies. Kasi may mga bansa na nakikita naman nila na hindi naman talaga nakakatulong sa kanila, and yet uh, tulad ng Bangladesh na tulo, uh, ang laki-laki ng uh, U S aid pero parang nakikita nila wala rin <laughs> namang ginagawa, nagagawa para sa Amerika, di ba? At saka yung mga ibang mga African and mid uh, uh, African states or Asian Asian countries na pwera sa atin, ha, tayo at least uh, uh, we we join them in the fight for the for the control of uh, the West Philippine Sea, or para hindi na talaga ito tuluyan kunin ng China. So they, they are they are in short, uh, kahit marami nagagalit kay Trump, and then, and then yun rin yung ina-abolish niya yung mga or ina, inaalis niya yung assistance sa mga sa mga trans uh, yung mga klinika na tinutulungan yung mga mga transgender ganon, and then uh, ginegera rin niya yung Middle East, yung mga yung Iran lalo na ganon, uh, kaya nga na na-release yung Hamas. So in short, kahit sabihin natin na na medyo crackpot si Trump kasi yun ang tingin sa kanya ng iba, pero they, they are they are discussing, they are they are becoming controversial for for political issues or economic issues affecting their people. Uh, In fairness, wala tayo gaano nakikita ng mga issues doon about graft and corruption. Ha, pagnanakaw. Ha, siyempre, inakusahan din si Trump yung kinuha niya yung mga dokumento noon from the White House, ganon. Pero at least uh, si, si Clinton, si uh, Obama, wala naman issue of uh, corruption. Pero dito sa akin, sa atin, corruption na lang. Cor- uh, si, si Sara is impeached for six hundred twelve million confidential funds, for seven billion cash advance sa DepEd. Pagkatapos yung uh, yung uh, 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 other kwan pa, yung uh, two point four billion na uh, confidential funds rin galing anong sa Davao, extrajudicial killings. Uh, pagkatapos uh, uh, ay si kwan rin, si uh, si Sara, mga grupo rin ng mga Duterte or ng mga D D S, in-expose rin di umano yung uh, yung di umanong blank uh, budget at saka yung mga ayuda funds. So in short, all of this, uh, yung nagkakukontrobersiya tayo involving money. Sana ang sarap talaga makipagdebate, marinig yung debate ng, uh, ng mga politiko natin dahil yung isang grupo gusto itaas natin, idoble natin yung wage hike, ganun. Yung isang grupo sinasabi, idoble natin yung mga benefits ng PhilHealth, idoble natin yung mga yung mga tatanggapin ng mga S S S members or, or G S I S members, idoble natin yung medical care, ah, ganun, o idoble natin yung salary ng mga government and private employees, ganun. Mas maganda sana ganun. O kaya yung gobyerno sasabihin na, ay, bu- bumuhos tayo ng bilyon-bilyon para ibaba yung presyo ng bigas at twenty pesos. Wala eh, hindi natin narinig yan eh. Puro narinig tayo korupsyon, pero sila, sila, sila. Sa kanilang pera, kinakusahan nila si Sara na na uh, ninakaw ng uh, ng uh, ng uh, twelve uh, uh, one hundred, uh, six hundred twelve million. And then ngayon naman inakusahan naman nila Pantaleon Alvarez na uh, yung nag, naggumawa daw ng insertions yung mga yung uh, mga Marcos boys, sila Romualdez at uh, Zaldy Co, gumawa daw ng uh, two hundred fourteen billion insertion sa pork barrel ng uh, D P W H. So in short, pera pa rin, pera pang eleksyon, pera pang nakaw, twenty-three billion A K A P. So yeah, parang parang napaka napakawalang saysay na mga diskusyon, mga hearings. Kasi kung i-evaluate natin mabuti itong six hundred twelve uh, million uh, confidential funds ni Sara at twelve uh, at uh, uh, one hundred twenty-five million confidential funds for year twenty twenty-two, hindi naman ito nanggaling sa atin. Hindi naman tayo bumoto para ibigay si Sara ng ganitong confidential funds. Si, no, yung one hundred twenty-five million galing naman sa Malacanang. Kumbaga, si Marcos naman ang, si President Marcos naman ang nag-authorize na ibigay ito kay Sara Duterte. Hindi naman ako nag-authorize, hindi rin kayo nag-authorize na ibigay yung one hundred, uh, one hundred, uh, uh, twenty-five million na withdraw niya in twenty-five, in eleven days. So in short, uh, uh, nag-away-away sila dahil sa mga desisyon rin ginawa nila. Sa mga desisyon rin ginawa nila as UniTeam na ngayon binabawi na nila or, or, uh, uh, iniimbestigahan na nila. Pero kung, hindi naman, uh, sa kay Marcos rin naman nagsimula yung one hundred twenty-five million kasi nung in-approve yung budget nung twenty twenty-one for the year twenty, for, for, uh, budget year twenty, fiscal year twenty twenty-two, hindi naman nagbigay si Duterte ng one hundred twenty-five million confidential funds kay V P Leni Robredo. Kaya nung pumasok si Sara middle of, uh, twenty twenty-two at, uh, nai-, nakita niya ang naiwan na pera ay yung kalahati ng seven hundred million budget for office of the Office of the Vice President, na humingi siya ng dagdag ng one hundred twenty-five million. So, hindi naman rin yun nanggaling sa akin, hindi rin yun nanggaling sa inyo. <laughs> Galing yun kay, sa, kay sa presidente ang nag-authorize yun sa contingency fund, uh, kinuha ni President Bongbong Marcos. At inauthorize yun, siyempre, ni President Bongbong Marcos. So in short, uh, kung nag-away-away man tayo dito sa mga confidential funds, sila rin ang nag-approve nito, ang Marcos administration. At uh, kung pinag-awayan natin yung six hundred twelve million confidential funds, si Sandro Marcos rin ang nag-move para ma-approve ito at nag-sponsor yung bill. In fact, binastos pa nga si France Castro, uh, uh, si, uh, si Raul Manuel, Congressman Raul Manuel ng, ng Kabataan Party List. Uh, yung kung nagsasalita pa, pinatayan na ng mic, tina, uh, tumayo na sa budget hearing at naglakat uh, na sila para hindi na makapag, uh, makapag, uh, debate pa, ganun, or questionin yung mga, yung budget ni Sara Duterte. So sila rin nag-approve nito nung okay pa yung UniTeam. Kaya kumbaga, uh, kung meron man uh, Sabihin natin na kung meron man sugat sa, sa sosyedad ngayon, kung meron man wound, self-inflicted wound ito. Kasi ito yung mga <laughs> pera na ito galing rin sa Marcos administration nung okay pa sila. Yung uh, galing rin sa UniTeam arrangement nila. So uh, what I'm, I'm really trying to say is that uh, mag, uh, uh, okay, nag-away-away sila, maganda pa, pa, panoorin yung quad hearing, yung, yung good government hearing. Pero let us not uh, forget the fact na sila rin, sila-sila rin yan ang ginawa yung mga problema na iniimbestigahan nila. Si Sandro rin ang sponsor yung, yung uh, six hundred twelve million confidential funds para ibigay kay Sara. Si Sandro nag, nag, uh, nag, uh, sponsor yung uh, budget for the office of the Vice President. And then si Sandro rin ang una nag-sign para sa impeachment. So nakita nyo na, nakita nyo na, sila, si, sila, sila ang gumagawa ng problema, sila, sila rin ang sinasabi, sinosolve daw nila ang problema through the investigation, through the impeachment hearing. So what, what does this mean? What is the meaning of this? <laughs> Ang ibig sabihin nito, uh, pare-pareho lang sila. Kumbaga, talagang kailangan baguhin na talaga natin yung mga yung mga pilo politiko, yung mga kind of politicians meron tayo. Kailangan uh, i-reject, i-reject na talaga natin yung mga yung mga traditional politicians. I-reject na natin yung mga politiko na na pagnanakaw lang, pangguguyo lang sa atin ang ang kayang gawin. Uh, ikuha na talaga natin yung mga tulad, uh, iboto na talaga natin yung mga tunay na makabayan na mga politiko tulad nila nila Heidi Mendoza na gusto lang talaga i-reforma at labanan yung graft and corruption, sila Luke Espiritu, sila Neri Colmenares, sila yan, si France Castro, si si Arlene Brosas na tumatakbo rin for the Senate, uh, si and then uh, si Lisa, si si uh, si former Senator Leila de Lima na tumatakbo sa party list, sa mamayang, mamamayang liberal, ganon, M L. So, uh, and then other other mga bagong pangalan na may, na meron talagang track record na nakatulong na talaga sa bayan. Yan na talaga, i- i-shift na talaga natin yung politics I- I-reject na talaga natin ito mga magnanakaw politicians na through the years, wala na, prove, binig, mat, ang tagal ng panahon uh, na nabigyan natin sila to a chance to prove themselves na talaga makabayan sila, pero they have failed us. Ang consistently lang na tumutulong talaga and on the side of the people, Filipino people, yan sila, sila, okay, sila, sila Leila de Lima, sila Luke Espiritu, sila Heidi uh, Mendoza, sila France Castro, sila uh, uh, sino pa to? Si Kwan, si uh, Arlene Brosas. Yan lang talaga eh. Yan lang talaga. Sige, labas na tayo. Yan lang talaga ang, ang maasahan natin. Kaya it, it is it is about time to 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 kwan, to support them. It is about time na hindi lang sila, yung mga bagong mukha, pero yung talagang bagong mukha, hindi yung pareho yung mga kandidato ng uh, alyansang Alyansang Bagong Pilipinas na na mas mabantot pa sa bagoong Alyansa Bagoong Pilipinas. So, yan po, yan ang uh, vlog natin today. At uh, maglalakad na kami. Uh, tingnan niyo naman yung view outside. Ayan, no. Uh, lakad kami pagkatapos uh, kita nyo, oh. <laughs> Ah, uh, oh, kita nyo parang parang bahay namin, parang fortress yung mga gumawa dyan. Ah, yung mga Igorot pa, yung galing sa Baguio, yung bato-bato. Tunay na bato yan. At saka yan, yan pala sinasabi ko, oh, yung uh, mga pine trees na ako mismo ang nag, uh, nag, uh, nagtanim. <laughs> Oh, yan, doon, andun si Milo, oh. <laughs> Yung pusa gala namin na inalagaan na namin. Oh. <laughs> Kaya pala, <laughs> ang daming scratches dyan sa kwan ko, ah. Sa <laughs> Milo! Oy, wag ka sumama. <laughs> Mawala ka. O yan, yan mga bahay dito. At uh, yan o, mga bahay ng mga mayaman. Bibili-bili ng bahay, hindi naman tinitirhan. O yan, okay. So, okay. So, lakad na kami. Thank you very much everyone for joining me in this vlog. And please uh, share this vlog to friends and relatives uh, to, for, for them to join us in our electoral reform advocacy. Uh, mucho y más gracias a todos. And uh, I'll be seeing you in my next vlog.